Tahimik na inilipat ng Rusya ang kalakalan nito sa barter kasama ang mga kumpanyang Tsino. Ngayon, ang mga Ruso at Tsino ay nakikipagkalakalan gamit ang produkto kapalit ng produkto, hindi pera. Hindi ito bagong pangyayari noong dekada nobenta. Ito'y tugon sa banta ng sekundaryang parusa ng Amerika sa mga bangko at kompanya ng seguro na nagbibigay daan sa Kremlin sa pandaigdigang kalakalan. Bakit ito mahalaga? Sa ngayon, ang White House kasama ang mga Europeo ay nagsasabay ng bagong paraan ng pagpuwersa sa pag-export ng langis at mga produktong petrolyo ng Federasyon ng Rusya. Kasabay nito, hinigpitan ng Beijing ang compliance rules sa mga state-owned bank nila. May mga nagtatrabaho pa rin sa mga Ruso, pero may iba ring tumatanggi. Ang kinalabasan ng kasunduan ay palitan ng produkto sa produkto, langis kapalit ng kagamitan, karbon kapalit ng elektronika, at iba pa. Ito ang bagong pisyolohiya ng ekonomiyang pangdigmaan ng Moscow na direktang may kaugnayan sa Ukraine. Mas mahaba at mahal ang kadena, mas kaunti ang pera ng Kremlin para sa mga misil at drone. Sa episode na ito, aalamin natin kung bakit napipilitan ang Moscow na lumipat sa barter na kalakalan, na hindi na pera ang pambayad kundi halimbawa ay butil kapalit ng kagamitan. Bakit ito ay pagbabalik sa dekada nobenta sa pinakamasamang anyo at ano ang maaaring idulot nito sa ekonomiya ng Rusya? Ako si Alexei Pechii. Bago magsimula, paalala lang na sa YouTube channel na ito, lumalabas araw-araw ang balita at analytical na ulat tungkol sa mga kaganapan sa mundo. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at hinihiling ko rin na i-like ninyo ang video na ito. Ngayon, ilalatag na natin ang lahat. Ayaw ng mga bangkong pag-aari ng China mapasama sa parusa ng Amerika, kaya nililimitahan nila ang direktang bayad para sa kliyenteng Ruso, pinapabagal ang akreditibo at humihingi ng sertipikong hindi kayang ibigay ng serong daloy. Lumilipat ang mga kumpanya sa tinatawag na pangalawang hanay. Ito ay mga rehiyonal na bangko, tinatawag na non-bank na mga plataporma ng pagbabayad. Doon, maliit ang mga limitasyon sa transaksyon, mas mataas siyempre ang mga bayarin at ang pera ay natitigilan ng ilang linggo. Sa totoo lang, alam mo, kung ikukumpara, ito yung mga maliit na opisina na nagbibigay ng mabilisang pautang na may napakataas na interes. Dito rin, may mga rehiyonal na bangko at non-bank payment platforms na mas mahirap gawin ang transaksyon pero handang magbayad para sa panganib. At para hindi umasa sa makitid na lagusan na ito, lumalabas ang isang sistema. Ibinibigay ng panig ng Rusya sa China ang mga hilaw na materyales. Ito ay langis, uling at yung mga bihirang metal. At lahat ng ito ay ibinibigay bilang bayad. Kapalit ito ng mga inaasahang padala ng mga makina, bearings, electronics, pyesa ng sasakyan, mga gamit sa bahay na elektroniko, at iba pa.
Isinasara ng China ang kagamitan gamit ang sarili nilang export credit at ang bayaran ay ginagawa sa pamamagitan ng kalakal. Halos hindi na umiikot ang pera, parang simpleng offset lang sa papel. Pero sa totoong buhay, mahabang utang kapalit ng hilaw na materyales na may diskwento. Ibig sabihin, pakiulit lang, sa simpleng salita, hanggang saan na nga ba bumagsak ang Russia na pati ang mga yaman nito, langis, uling, metal, gas at iba pa, ay ibinibigay na lang sa mga Chino ng may diskwento at nakikiusap pa, pakiusap, ibibigay na namin sa inyo lahat ito ngayon, basta ibinibigay na lang namin sa inyo. Tapos sa hinaharap, sana ibenta nyo naman sa amin ng kotse, electronics, mga makina para sa pabrika, kahit mga bearing lang at kung ano-ano pa, A T B P. Ano ang benepisyo ng Kremlin sa realidad? Una, nalalampasan nila ang sagradong dolyar ng mga Amerikano. Pangalawa, nababawasan ang bakas ng bayad gamit ang yuan. Ibig sabihin, kung kaunti ang interbank payments, mas mababa ang dahilan para atakihin ang account. Pangatlo, ang kakayahang mapanatili ang daloy ng bakal para sa depensa. Mga makina, computer numerical control at electronics ng drone. Nang hindi napapagalit ang mga higanteng Chino sa listahan ng sobrang laking kumpanya para isugal. Pero malinaw dito ang kapalit. Mas mataas ang presyo ng raw materials, mas mahaba ang logistics, mas mahal ang insurance at ang pinakamahalaga, ang kita ay nagiging parang barter na walang totoong cash. Ngayon, ang ekonomiya ng transaksyon, kapag hindi pera kundi langis ang pambayad mo, automatiko kang sumusunod sa mga patakaran ng iba sa accounting. Tumaas ang diskwento ng Urals na langis. Nakapila ang mga barko sa madidilim na look para maglipat ng karga sa aninong look. Ang insurance ay mula lang sa mga hindi kilalang kumpanyang Asyano na, pasensya na, may butas-butas na mga pulisya. Ibig sabihin, mas mababa ang presyo at halos ilegal ang paggawa nito. Sa panig ng kagamitan, kabaliktaran naman, may dagdag na bayad para sa panganib at para sa madilim na ruta na dumadaan muli sa mga ikatlong bansa. Nagkakaroon ng gunting, mas mababa ang bayad sa hilaw na materyales, pero mas mataas ang binabayaran ninyo sa bakal na kapalit. At ito ang tinatawag na buwis sa pag-iwas sa mga parusa na nakapaloob sa ganitong uri ng barter. Ang politika ay isa pang maselang usapin. Sinusubukan ng Moskwa na ibenta ang kwento tungkol sa dedolarisasyon, ibig sabihin ay ang pagtanggi sa dolyar ng Amerika bilang isang malaking tagumpay. Pero sa loob ng kasunduan, kabaligtaran ang nangyayari. Nagiging bihag ka ng iisang mamimili at iisang tagapagtustos. Malinaw na nauunawaan ito ng Beijing at sinasamantala nila ito. Paulit-ulit na sinasabi ng mga opisyal ng China na hindi lehitimo ang mga unilateral na parusa ng Amerika at dapat hindi politikal ang kalakalan. Pero sa gawa, mas tuso ang mga Chino. Ang mga state-owned bank ay nagpaparusa sa sarili. Hindi pa sila pinaparusahan ng mga Amerikano, pero inilalagay na nila ang sarili sa listahan. Sinasabi nila sa mga Ruso, pasensya, hindi kami makikipagtransaksyon sa inyo direkta.
Inilalagay ng malalaking logistics company ang Russia sa red zone. Binago ng mga insurance company ang patakaran para sa mga Ruso, kaya mas mataas na ang singil sa kanila. Hindi patas ang laro, gusto ng Beijing kontrolin ang pagbukas at pagpatay ng sistema. Siya ang nagdedesisyon kung gaano karaming likas na yaman ang kukunin sa mga Ruso at ilan ang ibebentang makinarya pagkatapos. O kahit anong bakal sa anong presyo at iba pa. Ang Kremlin ay puro pakiusap, walang kapangyarihan at nagmamakaawa lang sa mga Chino. Sa seguridad at teknikal na realidad, ang mga makina, bearings, elektronika, kemikal, at T B P ay hindi lang mga tubo para sa ekonomiya. Ito ang ugat ng depensang Ruso. Ito ang mga misil, artilyeriya, drone at gasolina. Ang mga barter chain ay sumisira sa anumang inaasahang daloy ng supply. Kahit anong inspeksyon sa pantalan ng China, kahit anong pagbabantay ng rehiyonal na bangko, at ang kargamento ay natitengga ng kahit isang buwan. Para sa Ukrainian Protivo Vozdushnaya Oborona, ito ang pagkakataon na hindi agad nadadala sa frontline ang kagamitan ng tropa ng Rusya. Para sa Rusya, ito ay stress sa pabrika, mano-manong pamamahala, pagkuha ng sibilyan sa hukbo, at pagkakalas ng lumang kagamitan. Isasama ko rin ang lohistika. Dumadaan ang mga ruta sa Kazakhstan, Mongolia, Malayong Silangan, mga daungan sa Dilaw at Silangang Dagat China, United Arab Emirates at Turkey bilang mga transshipment hub para pagdugtungin ang pinagmulan nito. Bawat bahagi ay may sariling tagapamagitan, sariling sertipiko ng pagpapaputi at sariling komisyon. Ang anumang pag-atake ng United States sa isa sa mga hub na ito sa malaking kadena ay nagpapamahal sa sistema ng five to ten porsyento sa bawat pagkakataon. At hindi ito teorya. Kapag nagtakda ang mga Amerikano ng sekundaryang hakbang sa mga kumpanya ng seguro at daungan, agad gumagalaw araw-araw ang taripa. Ibig sabihin, biglang nagmahal ang presyo para sa mga Ruso. Ano ang epekto nito sa Ukraine? Habang tumatagal ang barter system sa Moscow, lalong hindi flexible ang kanilang budget dahil hindi pwedeng gawing pambayad ng buwis ang bariles ng langis. Sahod, mga benepisyong panlipunan at pagbili ng mga imported na bahagi. Lahat ng ito ay nangangailangan ng pera, hindi kalakal. Sino lang ang gustong bumili ng mga kalakal na yan sa murang presyo? Ibig sabihin, lumalaki ang mga butas sa kaban at tumataas ang tukso na mag-imprenta ng mas maraming rublo. Nagdudulot ito ng implasyon at pagbagsak ng kita. Kasabay nito, tinatamaan din ang bulsa ng militar dahil ang malinis na cash mula sa pag-export ng langis ay lumiit, mas mahal ang shadow fleet at mas mataas ang mga panganib. Kung pipilitin pa ng United States at European Union ang mga Chinese trader at banker, hindi lang sa panawagan kundi sa aktwal na multa sa ganitong barter na sistema, mapipilitan ang Kremlin mag-alok ng mas malaking diskwento sa kanilang hilaw na materyales para mapanatili ang daloy ng bakal mula sa China. Para sa European Union at United States, malinaw, ang barter ay kahinaan, hindi lakas.
Kung sabay umatake ang Washington at Brussels sa marine insurance ng Shadow Fleet, transshipment ports sa third countries at regional banks ng China, magiging napakamahal ang ganitong barter exchange. Kapag nangyari iyon, bawat batch ng makina, electronics at sasakyan mula China para sa Russia ay parang ginto na lang. Ang anumang pagkaantala ay parang pagsusubok sa tagal ng panahon sa harapan. Ito mismo ang pagkakataon na ang mga parusa ay gumagana hindi lang sa papel, hindi lang basta nakasulat, kundi bilang isang tunay na kasangkapan. Tumpak sa mga partikular na bahagi ng sistema. Ngayon, tungkol sa merkado, enerhiya, barter, langis. At uling, senyales ito sa mga trader ng biglaang pagbabago sa supply. Kaduda-duda ang mga pulisyang ito. Naglalagay ng risk premium ang mga may-ari ng barko sa Baltic at Black Sea. Tumaas ang freight, lumaki ang diskwento ng Urals. Ibig sabihin, kulang na agad ang budget ng Russia sa yugtong ito. Mas simple ang usapan sa gas, kaunti ang pipeline papuntang China at limitado ang liquefied natural gas ng Russia. Hindi mapapalitan ng kalakal ang pag-angkat ng high-tech na produkto. Mahirap palitan ang mga kalakal dahil hindi ito likido, kaya ito ang kahinaan ng sistemang ito. Ang resulta ay simple lang, hindi naman talaga nag-iimbento ng bagong ekonomiya ang Moskwa. Parang sinasabi nila, tingnan nyo, kahit wala ang dolyar ng Amerika, madali lang kaming makikipag-barter, basta makikipag-areglo kami sa mga Chino. Ibig sabihin, tinatanggap ng Moskwa ang pagkatalo sa normal na kalakalan at bumabalik sa barter. Dahil mas kaunti ang bakas at mas mababa ang panganib para sa kausap. Mas mahal ito, mas matagal at mas mahirap. Cash at mga maniobra, pagkakataon ito para sa Ukraine. Ang pagpuwersa ng United States at European Union sa insurance, daungan at mga bangko ng China ay ginagawang ang barter ay parang lubid sa leeg, hindi sagip na salbabida. Makikipagtawaran ang Beijing dahil kailangan nito ng katahimikan sa taripa mula sa Amerika, ngunit gusto rin nitong makapasok sa mga merkado. Ayaw niyang ma-involve sa iskandalo. Ibig sabihin, may panghawak ang Washington para pigilan na pakainin ng ganitong mga bagay ang mga industriyang militar ng Russia. At para sa mga manunood, idagdag ko na lang sa dulo ang simpleng lohika. Habang mas marami ang ipinagpapalit ng Russia na langis, gas, at metal sa mga makina, sasakyan, at elektronika, mas kaunti ang pera nila para sa sahod at mas mahina ang kanilang digmaan sa mahabang panahon. Dapat pindutin mismo kung saan sila nasasaktan ngayon. Diyan mismo sa palitang ito ng mga kalakal sa sistemang barter na ito. At ito ay isang napakagandang palatandaan na ang ekonomiya ng Rusya ay nasa napakalungkot na kalagayan. Kahit na sinusubukan nila itong suportahan at palabasin na parang maganda ang kalagayan. Alam mo yon, pinapaganda ang harapan na parang sinasabi nila na sa totoo lang ay maayos ang lahat. Pero dito, maglalagay ako ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang. Ingat kayo. Paalam.